Hello guys, good morning. Ngayon guys ay maliligo kami ng dagat ngayon. Kaya ito, nagluto muna ako guys ng dilis with radish kasi gusto kong kumain guys ng almusal eh. Katakam na katakam ako nito kaya nagluluto ako kasi ayan, pinicturan ko siya kasi ito ang uulamin ko ngayon habang busy ako sa pagliligpit dahil maliligo kami ng dagat ngayon. So ito, may baon din kami, nagluto din ako ng ampalaya na ang sahog ko ay bagoong alamang. Ayan, yan ang aking uulamin ngayong almusal kasi maliligo kami ng dagat ngayon guys, kami pamilya. Kaya ayan, magluluto muna ako at saka mag-almusal muna. Siyempre, kailangan ko ng energy, di ba? Kasi parang ako yata ngayon ang kailangan marami akong trabahong gagawin, di ba? Sa akin sila umaasa. Kaya ayan, so kakain muna ako para meron akong energy sa pagliligpit ng aming mga dadalhin puntang dagat. Pupunta kami sa isla dito sa Japan. Ayan, nakaready na ang aking kakainin doon. Okay? Ako lang naman ang kakain nito guys. Yung mga kasama ko hindi sila kakain yan. Kasi may baon kaming kanin, nakahanda na yung, tsaka yung tabasco. Kasi gusto ko yung may maasim-asim na maanghang, diba? Tapos meron akong plastic wrap para pambalot kung sakasakali. Tapos meron na rin kitchen paper para pampunas sa mga dumi-dumi dyan sa tabi-tabi. O ayan. So ayan, meron ng nakahanda na yung aking malaking bag. So nilagay ko na lahat ng aking dapat dadalhin. At nagdala din ako ng parang anong instant parang lutuan, di ba? O ayan, pagtanggalin mo yan, pwede ka magluto dyan, magprito. Tapos may takip siya. Tapos kung gusto mo mag-ihaw ng mga karne, tanggalin mo yun, tapos ilagdag mo ganyan. Convenient talaga siya guys. Maganda talaga ang lutuan na ito guys, di ba? Pang cowboy talaga siya, ayan. Tapos may takip siya, di ba? Ang ganda nito guys. Tapos ayan, ganyan. Tapos meron siyang butane, yung kanyang pinakagas, di ba? Dito, ilalagay mo yan dyan yung gas na yan at pwede ka na magluto. At may water, mineral water, may dala tayong mineral water at saka nakahanda na rin ang ating mga cooler, mga pang-camp, kung ano-ano pang chichibureche dyan. Ayan, dami, may tubig. Ito, nakahanda na rin ang mga ano ng mga kasamahan kong mga junakis dyan. Ayan, para ano, mga salbabida, para salbabida, <laughs> para naman matuwa sila doon, di ba? Ayan, so ayan. Ito guys, ito yung ano, is cooler siya guys. Hindi ko na siya kailangan lagyan ng ice. Alam niyo bakit guys? Ano kasi siya guys, kuryente, electric na siya. I-charge mo na lang siya or isaksak mo sa kuryente. Parang ano siya guys, parang ano, instant ano, freezer, o di ba? Naka-charge na yan siya kagabi pa lang. So, punong-puno na yan ng battery. So, hindi na namin kailangan maglagay ng yelo or ice. Ilagay mo na lang yung mga ano dyan, mga soft drink, lalamig na yan siya. Isi-set mo lang yung kung gaano kalamig ang gusto mo. Kasi naka-charge na siya. O, diba? Made in Japan. Alam mo naman sa Japan, high-tech ang Japan, diba? So, yan talaga guys. Wala tayong magagawa. So, ayan. Nakahanda na rin ang aking bag, yung mga susuotin namin. Kasi yung aking Doritos na paborito ko at saka yung ating mga, ano tawag nito? Pangpaprotect sa ating mga mukha. Para hindi tayo masunog ang mga mukha natin. Tapos meron tayong mga potato chips. Ayan guys, sasakay na tayo sa van. Ito ang aming sasakyan puntang isla. Ayan. Ayan, ito yung van. Ano, maybe mga 10 people pwede makasakay nito guys. Mga 10 people, mga 10 tao kasya dito sa van na ito guys. Ayan. Ito ang aming sasakyan ngayon papunta doon sa aming patutunguhang paliliguan na dagat. O, diba?
Tayo guys.
Ayan. So, ready na guys.
Ayan.
So, ayan.
Oh my God!
Upo-upo muna kami.
Na.
Tapos, ayan. So, inaantay na lang natin yung ating driver, yung taga-maniho, di ba?
Ready na to go. Tutlo.
O isasara ko na ang pinto, syempre.
Katay, correct.
Yan.
Isasara natin guys kasi ang init.
So, kasi mainit, i-ano natin ang kortina, syempre, di ba?
Let's go na. Asan na yung driver?
Tapos, syempre, kanina pa akong umaga nag-ano, kaya na dumating na yung ating driver. <laughs> Kaya ayan, so, ang aking ano, eh, siyempre pagod ako eh. Kaya ako yung kaya lahat. So, mag-relax-relax muna ang pig, di ba? Ako na ang nagluto, ako na ang nagliligpit. Siyempre, relax-relax muna ako, guys. Bye, guys! So, okay, welcome to, ito-tour ko muna kayo, guys, sa Fukuoka City, Japan. In Kyushu. Okay? Ayan, pasok na tayo dyan, guys. Toll gate. Kasi doon tayo dadaan sa express highway para mas madali tayo makarating, di ba? <clears throat> Doon tayo sa expressway dadaan, pero may bayad yun, guys. Pero itong sasakyan na sinakyan ko, guys, may automatic na siya, guys. Meron na kasi siya, ano, i-scan na lang, okay na. Dito sa Japan, guys. Ganyan talaga. So, ayan yung tulay ng Japan. Nakikita naman ang view, guys, sa Fukuoka. Diba? Ang ganda. Ayan, guys, ang ganda. This is Fukuoka City. Welcome to Fukuoka City, Japan. O, diba, guys? Ang ganda.
Yan ang building na yan ba yung ano, hotel yan guys, hotel. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan dyan. Tapos, kita niyo yung black na matulis na building. That is a Fukuoka Tower. Fukuoka Tower yan guys, Fukuoka Tower. Ang gaganda din ng lugar na ito guys. This is called, ang lugar na ito, ang tawag dito is Momochi Hama. Ang tataas ng mga building dito guys. So ayan guys, nakarating na tayo. Eh, shortcut ko na. Ayan, kami lang ang nagpatayo ng tent na yan guys.
Hi, Naomi.
Yung dala-dala naming tent camp guys.
Hi.
Kami lang ang nagtayo niyan. Kami-kami lang talaga. Pinaghirapan namin tayuin yung ano na yan, yung camp na yan.
Ayan. So, we have to
Sariling sikap. Tapos ayan, meron na kami salbabida. Nakahanda na yung table na dala-dala din namin.
yakiniku mamaya.
Tapos yung aming lutuan. All, ano, lahat-lahat yan, ano lang, handmade.
Te.
Ano pa lang, kami lang talaga ang nagtayo.
<laughs>
Tapos ito, ayun na yung mga Junakis guys. Ready, ready na sila sa kanilang, ano, para mag-enjoy sila.
Ah! <laughs>
Diba? Ayan.
Ah, Yuki no ashi.
Ayan. <laughs> Nakakatawa.
<laughs> Omoshiroi.
Ayan, nag-enjoy ang mga kids.
Ah! Omoshiroi.
Diba? So, ayan.
Omoshiroi. Ing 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 ing.
Ang init-init guys, grabe.
Naomi no ashi. Naomi.
Napakainit talaga.
<laughs>
Kaya sila lang, hindi ako muna maliligo kasi baka masunog yung aking face lock.
Ah. Omoshiroi.
Binibidyo ko na lang sila kasi medyo ano, busy pa ako, marami pa akong liligpitin dito na side.
Gambate. Watashi taberu onaka suita.
So ayan. Ayan, ayan na sila. Sana mag-enjoy sila.
Watashi dake taberu mo honto onaka suita.
Tapos ito na, ito naman ako, andito ako ngayon dito, nag-aayos kung anong dapat gagawin ko.
Gaman dekinai. Kain ako. Oo na, bahala sila.
Ayan.
<laughs>
Ilabas ko na yung mga dapat gawin. Ito naman yung isa, ayan, hinihila na kasi sasakyan na nila yung ating ginawang malaking salbabida. At ito naman, magpa-relax-relax muna ako guys, syempre. Ayan. Ayan, syempre ako yan guys, no? <laughs> Relax-relax muna ako kasi pagod ang pig, you know?
Ligo sila. Ako nagkaon ako.
Ang aga ko kayang nagising tapos nagliligpit.
Ani ko diri para makaon maligo kay init.
Diyos ko, ang hirap kaya. Diba? So mag-relax-relax muna ako. Mamaya na ako maliligo pag medyo malamig-lamig na. O, diba? Ayan, naliligo na ang mga kids, nag-enjoy sila. Enjoy lang. Diba? Ako naman taga-video lang. Oh. O, diba? Oh, ang galing. Wow.
<laughs> Maligsa na nag-video.
Oh, wag mong babanggain yung taga-video. <laughs> Oh. Ayan guys.
Naman nagsamsam. <laughs>
Wow. Nag-enjoy talaga ang mga bata guys. Ang ganda guys kasi ang linaw ng dagat, diba?
King.
Ito yung, ano ba tong ano na to, lugar na to? Itoshima Beach. Itoshima. Ayan guys, dahil nagutom na ang mga kids, magluluto na ako. Ayan, ng mga inihaw na mga karne. Mix na yan guys. Merong pork, merong chicken. O diba guys, mix na yan siya guys. Tapos merong beef, meron ding baka.
Video.
Kaya ayan, mix.
Hai.
Tapos yung mga kasamahan ko guys, kasi yung mga buhangin kasi guys, na ano doon, nadumihan yung aming ano, parang ano namin,
Minasama kirei ne. Ilang taga-video, punasan mo mabuti yan. Ayusin mo yan.
Ano, banding area, nilinisan nila.
Kaya magluto ni kakain ng nanay.
O, diba?
Hirap kaya mag-video.
Kayo muna ang magluto-luto dyan. Ako na lang muna ang taga-video kasi ako yung pagod kaninang umaga eh.
O, ayusin nyo dyan, ha?
Kaya kayo na muna dyan.
<laughs> Ang bait naman ng dalawa.
Ayan.
Oh, wow, ang sipag talaga.
Ang bait-bait. Kasi nilinisan talaga nila, oh. Inalis nila yung mga buhangin.
Ako masipag akong kumain lang.
O, diba?
Mamaya kainin ko yan lahat.
O, ayan. O, isang kasama ko naman guys, ayan.
Yan. Pa.
Siya taga-ihaw ng mga karne. Pero ako guys, ang kinain ko talaga yung ampalaya talaga. Sa inyo na yung mga karne na yan. Hindi ako na, basta ako, ito lang yung sa akin, gulay lang. <laughs> Ayan. Medyo basa-basa na rin ako guys kasi ano na eh. Naligo na rin kasi ako. Okay guys, thanks you. Thanks for watching guys. Anthony. Ayan, yung kasama ko sa buhay. Nagpapatan daw siya, magpapatan. Diba? Nakakapagod pala mag voice over, oy. O sige na guys, ayan ako guys, nakapayong. Siyempre guys, siya nagpapainit, ako naman nakapayong. Ayoko mainitan, eh. Kasi mamaya masunog tayo. <laughs> Ano ba yan? Ay, nakakatawa, no? Nasa dagat, nagpapayong. Oh my goodness. Diba ang ganda ng view dito? Okay guys, thank you for watching to my vlog.